Ikaw kanina pa kita ginigising pagkatagal-tagal mong gumising. Nagugutom na ako.
Paano kaya nananaginip pa ako?
Kung nananaginip ka pa, kailangan bumangon ka sa panaginip mo.
Ano yun? Ginawa mong ano na, maganda.
Tara na, bilisan mo na. Gutom na gutom na ako eh.
Ano, sarap ng tulog ko. Ginising-gising mo ako, no?
Tara na, kunin mo na yung Nutella dyan sa may ref. Nagugutom na ako eh. Kanina ka pa.
Babe,
Oh.
parang... Babe,
Ano?
wala nang laman.
Walang laman?
Oo.
Kakabili ko lang niyang kahapon. Anong walang laman?
Wala na oh.
Oo nga no. Marami pa yan ah.
Nasaan na kaya? Siguro may kumakain doon sa loob ng rep natin.
Sino kaya yung kumakain na yun, no?
Ang bilis naman ang kumain nito, no? Parang, parang si The Flash.
Ako, pi pinaglololoko mo ko ikaw kumain yan.
Ano nga, kakagising ko lang, nananaginip pa ako, ginising-gising mo, tapos ako pagbibintangan mo.
Ay, syempre, tayong dalawa lang naman ang nagkakakain ng mga ganyan dito. Kayo ba, Ching, nag-almusal na kayo, so?
Opo, ate, nag-almusal na ako.
Nag-almusal ka na?
O, oh, talaga naman ano.
Nag-almusal ka na, sigurado ka, ha?
Opo.
Tayo na lang pala hindi nag-almusal, eh.
Oo, oh, wa- wala tayong almusal, wala nang palaman.
Ching, ikaw ba kumain nito? Nung ano, Nutella, naubos bigla, eh.
Hindi, ate, no. Huwag ka nang bibintang. Wala ka namang ebidensya.
Wow.
Ah? Wala akong ebidensya.
Anong ebidensya?
May, wala ba?
Wala. Parang, may, wala, walang ebidensya.
Sigurado ka wala akong nakitang ebidensya?
Isa.
Tanungin mo nga ulit, tanungin mo.
Sa, ikaw ba kumain nito?
Hindi, no. Lalayo kita dito.
Hmm, nananahimik daw siya. Sabi ko sa'yo, huwag kang nambibintang. Hindi talaga siya.
Parang, isa pa nga.
Sa tatanungin mo ulit.
Sa, ikaw ba kumain nito?
Hindi. Hindi ko nga alam na may ganyan pala eh.
Hindi niya pala alam eh. Oh, sabi ko sa'yo eh, masama yung nambibintang.
Sino ka kumain nito?
Baka ako. Kasi ako yung, ako yung walang mantsa eh.
Oo nga, baka ako din.
Kasi ikaw rin yung walang mantsa, no?
Oo. So, ikaw nga hindi kumain?
Oo, oh, naniniwala kami sa'yo, no? Sila papa ba kumain na? Tanungin mo nga kung kumain na, Dad.
Daddy, oh.
Oo.
Kumain na daw po kayo.
Ah, hindi pa, mamaya na kami.
Hindi pa daw sila kumain.
Mauna na kayo at ah, busog pa naman kami.
Ah, busog pa daw sila. Pa!
Oo.
Eh kasi may tatanong ako sa inyo. Yung ano kasi namin, kakain na kasi kami, yung palaman namin na Nutella, eto oh, hawak ni Yano. Eh kakabili, kakabili lang namin kahapon, biglang ano, nawala ng laman.
Ngayon natin naman.
Nakita niyo ba kung sino kumain? Sabi ni Chacha, hindi naman daw siya.
Eh, Nutella?
Oo.
Ano ba yun? Ano ba yun? Hindi namin alam yun. Wala kaming alam dyan. Eh.
Keso lang alam namin.
Hmm, saka hindi kami mahilig.
Ah,
Ano ba yung Nutella na yun? Ano bang forma nun? Ano bang kulay nun?
imported kasi to. Eh, galing pa to ng ano, ng ibang bansa. Eh, kakabili lang ni Yano kahapon. Nag, nag-flight siya kahapon. Nag-flight din siya pabalik ng Pilipinas. Eh, na, oo, round back na flight.
Round back.
Eh, naubos agad. Nakita niyo ba kung sinong kumain? Eh, mag-aalmusal sana kami.
Eh, ba't kami tinatanong nyo? Parang kami pinagbibintangan nyo.
Hindi kami nagbibintang. Ang tinatanong lang namin kung ikaw ba kumain. Ikaw ba?
Ang sakit nyo magsalita.
Grabe ka naman magsalita sa amin.
Iba yung tanong mo eh.
Parang hindi ka anak.
Hindi.
Iba yung tanong mo.
May ebidensya ka ba?
Hindi, hindi, hindi ba kayo?
Iba yung nagtatanong sa nagbibintang.
Oo.
Diba, hindi, hindi ba sila?
Kala mo naman, kala...
Hindi ba sila?
Kala mo naman, kalabisan na kami dito. Ano ba yung Nutella hinahanap nyo?
Ito yun, oh. Kakabili lang namin kahapon.
Tingnan ko nga. Eh, wala naman akong kahilig-hilig. Chocolate pala yan. Wala akong kahilig-hilig dyan.
Baka may allergy ako dyan.
Ano ba naman yan? Hindi pala kayo kumain. Eh, sino kumain?
Oo.
Hindi ko na namin alam na meron yan dyan.
Malay namin.
Ang sakit yung magsalita. Parang hindi nyo kami magulang.
Parang,
Bawal sila kumain nito.
Oo.
bakit?
Kaya nakakampi, di ba, pag sugar.
Oh, lalo ako, mataas ang sugar ko, tapos makaka palagay mo sa akin. Ako, hilig-hilig yan.
Naubos agad yung chocolate, ha? Naubos agad yung chocolate.
Bintangan tayo, gano'n na lang.
Naubos agad yung chocolate, eh, kasi sa baba pa lang, ano, ano na eh.
Di ba, mabuti pa. Ayoko nang, ayoko nang ginaganito tayo. Lika na, uwi na tayo, tayo ng botas.
Uwi na tayo ng Navotas.
Bahala kayo dyan.
Saglit lang, nagtatanong lang naman kami.
Oh.
Di na.
Nagtatanong lang.
Di ka nagtatanong, nagbibintang ka.
Bibintang ka, wala ka namang ebidensya.
Iba yung tanong mo sa pambibintang, iba.
O, may ebidensya ka?
Nakakasak nakakasakit ka ng damdamin, kala mo, ano kami, mahilig sa chocolate? Ano kami, patay gutom sa chocolate?
Ano ba yan?
Ano, babalik akong ano ibang bansa?
Oo, bumili ka na lang ulit yan sa ibang bansa.
Hindi na ako sa sako.
Saan sa ako nabilin mo, ha?
Hmm.
Oh, sige, mamaya bibigyan kita pang flight.
Bibili ka uli? Bibili ka uli?
Oo.
Sabi mo, sampu ah.
Damihan mo ha? Damihan mo. Damihan mo, ha?
Hindi nga sila ang kumain.
Hindi nga sila.
Hindi nga sila.
Oo.
Tara na.
Hindi ba tayo nahalata?
Hindi. Hindi nakita yung ebidensya.
Oh, wala sila ebidensya. Nakagusto tayo.
Tara.
Oh shit, not good.